Hello, hello! Good day mga sisi! Manggugulo tayo dito. Hindi, may nagla-live doon. Guguluhin lang natin siya. Wala naman siyang viewers. Eme-emeng salita lang siya. Tignan nyo, medyo maaraw na ngayon.
Okay, thank you. Check out mo ah.
Diba? Umaaraw na siya. Sana wag na umulan mamaya.
Okay, si listing number 11 natin, madam, ito siya.
Dito yan sa may bintana sa labas. Sana wag umulan na. Sana wag na umulan.
Ayan yung kanyang front at ito po yung kanyang back.
Tuloy-tuloy na sana yan.
Si listing number 11, madam, available sizing natin.
Para hindi na tayo ma-perwish mga sis.
Parang tayo sa front at pabilog tayo sa back.
Tignan niyo naman siya mag-live, sisi. Dati ganyan yung trabaho ko.
Then sa atin is may patali tayo dyan.
<laughs> Ganyan yung ginagawa ko dati. Kaso umayaw ako, ayoko na.
Okay guys.
Wala siyang viewers mga sis. Eme-emeng salita lang yan. O sige, magpahuli ka dyan. Pag pinagalitan ka ni Xiaomi, tignan mo lang.
Ayan guys, pa-round neck tayo sa atin and then meron tayo dito.
<laughs> Wala na kasing order pero sila busy pa rin, no?
May pa tayo, may pa-garter tayo dyan.
Diba? Sige, music lang.
Uulitin ko, listing number 11, available sizing natin is from large to double XL.
Ganyan kami dito pag wala na kami ganong ginagawa.
Yung ibang available color natin dito, madam, pa-check sa yellow basket.
So, dito lang tayo mga sis. Mga asar lang tayo sa kanya habang nagla-live siya.
Okay, next item po tayo. Visible ba ako? Madam, wala ka pong ano, comment, madam, kanina pa. Wala ka pong comment dito, madam, kanina pa.
Mayayari yan mga sis pag nahuli siya ni Xiaomi. Sige lang, magsalita ka na.
Anong size suot mo, ma'am? Ano siya?
Dito kami nagpiprint minsan ng mga order.
Okay, mga madam, then ayan siya.
Ayan, may printer dyan. Tapos dito yung thermal scanner, thermal printer mga sis.
Laksi, nagbablog eh. Guys, wait lang muna, mute muna tayo, may nagbablog sa gilid.
Ayan. So, ayan yun. Dito kami madalas mag-print. Free time naman natin. Wala naman masyadong order. Ang sarap lang manggulo sa mga kasama mo. Wala pang tao dito sa bodega eh. Manggugulat sana ako. Umalis sila, wala sila sa baba. Bumili sila sa labas. Wala tayong magugulat dito mga sis. Kuha lang tayo ng order na ipapackage natin. Pati sa CR, ginawa ng stockroom mga sisi. Ganito lang kami pag hindi ganong mabenta. Sobrang tumal. Ganyan na, nakakatamad din. Pakita ko sa inyo yung view dito sa taas. Dito yan sa may barindilya. Si Shoti, oh. Si Shoti mga sis, nasa labas, oh. Baba na tayo. Package na muna tayo mga sis. Meron pa ata tayong deliver ng mga stock mga sis. May bagong deliver na truck. Sobrang dami na naman dating na sako. Lahat yan iakyat dito sa taas. Bali, bulto-bulto yan mga sis. Isang mga malalaking sako. Yan yung mga tulad na nakakita nyo sa stock room. Ayan. Punuan na naman ang ating bodega, mga sisi. Ito dati meron din nagla-live dito. Pero kulang na sa tao. Wala nang nagla-live dyan. Kaya madalas, dito na lang.
Ayan, dito madalas ang ginagamit na live room, pati dun sa kabila. Say hi naman ang sisi natin. Huwag ka na mahiya. <laughs> Tingnan sila, wala na silang ginagawa, mga sis.
Hindi ako dito. Kasi naman eh, nakakainis.
Ganyan, walang tao dito, mga sis.
Okay, next.